Ayan guys, tara. Pasyalan natin yung tanim nila dito na grapes. Ito, ang laking longan yun, oh. Ito yung grapes. Kaya lang wala na palang bunga yung grapes guys. Wala na. Kaya yung kung ano na lang yung tanim nila dito, yun na lang ang titingnan natin. Yun. Let's go. Tingnan nga natin. Ito yung strawberry farm tinatawag nila dito. Ayun, naglalagay na sila ulit oh. Ng ano. Ano bang tawag dito? Abono siguro yan, abono. Para sa susunod ulit siguro. Yan oh. Ito yung grapes oh. Ito yung grapes. Pero wala nang bunga. Nasa market na yung bunga niya. Yan oh. Hindi ko alam kung ano to, yung purple ba to o yung green, yung grapes. Yun. Ito yung grapes. Ayan, hi guys. Nandito kami ngayon sa strawberry farm at saka sa grapes farm. Kaya lang yung grapes wala na siyang bunga. Ipapasyal ko dito, ipapasyal ko kayo dito guys. Ayan, tingnan nyo. Malawak siya, malawak. Dito dati, ano, palay yung tinanim nila dito. Ngayon, tinaniman nila lahat ng strawberry. Ayan oh. Mm-hmm. Oh, huh? Yan. Malawak din, malawak. Tara guys, pasyalan natin kung ano ba yung tanim nila dito. Yan. Yung inaayos nila, nagkukuliglig sila oh. Yun. Ayun, may grapes. Yung lumang-luma oh. <laughs> Huli-huli, huli-huli oh. Ano na siya oh. Yan. Tara nga dito. Tingnan natin kung ano. Ah! Ano to? Radish. Yan oh. Lupak. Lupak. Oh. Radish ito. Radish. Yung isang ano, isang flat radish. Ito naman lito. Isang flat litos oh. Tsaka ito. Ito yung litos din ito na ano. Ibang klase ng litos to. Yan oh. Ito yung tanim nila dito. Nasa farm talaga. Garden talaga yan. Ay, ito yung purple. Yan. Yan oh. Mm.
Wow. Ay, grabe ang kamatis, oh, guys. Grabe ang kamatis, oh. Dami niyang bunga. Ito, wala pa siyang bunga na kamatis. Ayun. Pero ito, ang dami, oh. Daming bunga kamatis, oh. Oh, ang sarap mamitas, oh, guys. Ang sarap mamitas. Yung cherry tomato. Yung cherry tomato. Ayan, oh. Ayan, oh. Daming bunga, oh. Daming bunga. Yung binibinta nila ito na, ano. Yung sa mga namamasyal dito. Daming bunga. Oh. Ano siya, oh. <laughs> Wow. Ayan. Dami, oh, hanggang doon. Hanggang doon. Namumunga pa. Namagaano pa, oh. Ayan. Ang dami. Ah, pati dito. Hanggang pala dito. Hanggang dito pala. Hanggang dito. Tomato lahat ang tanim nila dito, oh. Cherry tomato. Mm. Ito maliliit pa. Kakatanim pa lang. May papaya, oh. Papaya. Hinog na papaya. Hinog na papaya. Hinog, hinog. Hinog na papaya. <laughs> Mm. Ang sarap mamitas. Ay. Ayun, may saging, oh. Masarap man yata to. Na ano, iluto, ay ulamin. Saging, saging. Ayun. Ano kaya to, guys? Kaya itong nahulog na bunga ng ano? Hindi man yata nakakain yan, oh. Bunga nito o bunga nito? Ano kaya tong puno na to? Ang daming bunga na parang sarap kainin yung bunga niya. Tomato farm pala to, hindi ano. Ay, ito ibang klaseng tomato. Ibang klase, yung ano lang siya, yung malalaki. Yung malalaking tomato ito.
Ayan guys. Punta naman tayo sa may strawberry. Natin pinaandar na yung kuliglig oh. Ayan. Ayan. Ayan guys, ito dito yung tomato. Cherry tomatoes. Ang dami niyang bunga. Ayan. Ito yun. Ang dami niyang bunga oh. Ang dami niyang bunga. Ang sarap mamitas guys. Ang sarap mamitas. <laughs> Pero ang mahal ng isang kilo. <laughs> Ayan, tara naman doon sa may strawberry oh. Ayan, nagkuliglig na sila dito. <laughs> Tara sa may strawberry. Ayan, may nag-iisang strawberry ay grapes oh. <laughs> Grapes. Ito, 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 ito. <laughs> Ayan oh, ayan oh. <laughs> Guys, dito naman tayo sa may strawberry. Yan, dito naman tayo sa may strawberry. Ang bango. Ang bango ng strawberry, ang dami, ang daming bunga nila oh. Ang dami ng bunga dito oh. Oh, grabe. Ang daming bunga oh, guys. Ang daming bunga. Oh. Kabilaan oh, kabilaan. Kabilaan, ang daming bunga oh. Hmm. Ayan oh. Dami oh, daming bunga. Oh. Kabilaan yung bunga niya oh. Hmm. Daming bunga. Oh. Ala, naaano na nga yung iba eh. Na-overripe na nga yung iba. Ay, oh. Na-overripe na yung iba.
Banda doon, ate da.
Ang dami oh. Ang dami. Ang dami. Ang dami ng bunga. Ang daming bunga. Na-overripe na nga yung iba. Yun oh. Mm. Yan oh.
Meron pang kambing. Siyempre, nasa farm tayo, kaya hindi mawawala ang kambing. Wala na ngayong baboy eh. May baboy sila dito dati. Kaya lang na oh. Kinatay na, kinatay na. Ito malapit nang maging papaitan din itong mga kambing na to. Ayan. <laughs> Hello! Me, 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 me. Me. Naku, nakapaka-snub naman ito. Ang daming nag-tour, guys. Ang daming nag-tour. Ayan oh. Ang daming mga nag, uh, nag-tour. Oh, ayun oh. Ayan sila oh.
Karawak na Yan siguro ang list
Ayun. Ayan oh. May nag-tour.
May nawala.
Ayan.
Present!
Ito pala yung baboy. Akala ko wala yung baboy. Ayan oh. Parang buntis eh. Buntis yata to ah. Ala, hindi na makatayo. Oh my God. Hindi na yata makatayo. Cannot stand. Wow, it's so fat.
Makabuntis?
I'm sorry. I think this, she's, this pig is pregnant. <laughs> Ayan oh, tulog. Ay, ay naku. <laughs> Galit. Galit yung aso. Ayan yung kambing na isa oh. Ayan guys, paalis na kami dito sa grapes farm. Pero walang, wala nang bunga yung grapes. Na late kaming pumunta. Pero at least maraming bunga yung tomato. At least merong na videohan. Ayan. Bye-bye na. Maraming salamat guys sa panonood. Bye-bye!